Every year since Kim Jong-il's death, North Koreans have observed mourning for ten days. This time around, people are being ordered not to laugh, sing, or drink during this time.
Alam mo ba na sa North Korea, kahit ang pinakasimpleng bagay gaya ng hairstyle o pangalan mo ay pwedeng diktahan ng gobyerno? May mga batas doon na sobrang kakaiba at halos hindi mo aakalain na totoo, tulad ng pagbabawal sa ilang uri ng pants o pagbabago ng pangalan kung kapareho mo ang leader. Parang imposible, pero para sa mga citizens nila, ito ang araw-araw na realidad. Kaya tara, samahan mo ako at tuklasin natin ang ilan sa mga pinaka-absurd na batas na kailangang sundin ng mga tao sa bansang ito. Pero bago tayo magsimula ay baka pwedeng palike ng video na ito. Malaking bagay na yan sa aming mga content creator. Maraming salamat po. At ngayon, simulan na natin. Number ten, triplets taken by the state. Sa maraming bahagi ng mundo, kapag may ipinanganak na triplets, ito'y itinuturing na napaka-rare na biyaya. Karaniwang nagiging malaking selebrasyon ito sa pamilya at sa komunidad. Subalit sa North Korea, kakaiba ang kahulugan ng pagkakaroon ng tatlong sanggol na sabay-sabay. Para sa kanila, hindi lamang ito tungkol sa pamilya, kundi isang bagay na agad na dinadala sa kamay ng estado. Kapag natukoy na ang isang ina ay nagdadalang tao ng triplets, hindi na siya pinapahintulutan na manganak sa ordinaryong ospital o sa sariling bayan. Sa halip, siya ay agad na dinadala sa kabisera o sa Pyongyang. Doon matatagpuan ang pinakamalaking ospital para sa panganganak, kung saan ibinibigay ang pinakamodernong pangangalaga na kayang i-offer ng bansa. Sa unang tingin, tila isang mapagmalasakit na aksyon ito ng pamahalaan. Ngunit ang mga susunod na hakbang ay nagdadala ng mas malalim na tanong. Pagkatapos ng panganganak, ang ina at ama ay hindi na agad nagkakaroon ng pagkakataon na alagaan ng kanilang mga anak. Ang tatlong sanggol ay kinukuha ng estado at inililipat sa mga institusyong pinapatakbo ng pamahalaan. Kadalasan ito ay mga nursery o orphanage na espesyal na nakalaan para sa mga triplets. Sa halip na lumaki sa piling ng mga magulang sa kanilang pinakamahalagang unang taon, sila ay lumalaki sa ilalim ng direktang pangangalaga ng gobyerno. Bilang kapalit, binibigyan ng mga magulang ng mga simbolikong regalo. Para sa mga batang babae, isang gintong singsing at para naman sa mga batang lalaki, isang silver na kutsilyo. Mayroon ding suporta gaya ng libreng pagkain, gamot at mga damit para sa mga sanggol. Ngunit gaano man kaganda pakinggan ang mga ito, hindi nito mapapalitan ang pagkawala ng pagkakataon ng pamilya na buuin ang unang ugnayan sa kanilang mga anak. Ayon sa sistema, tanging sa oras na umabot na sa edad na apat na taon ng triplets, saka lamang sila ibinabalik sa kanilang mga magulang. Sa madaling salita, apat na taon ng buhay ng bata ang lumilipas nang hindi nila nakikita ang kanilang sariling pamilya sa araw-araw.
Sa panahong ito, sila ay lumalaki sa kapaligirang puno ng impluwensya ng Estado mula sa paraan ng pagkain, pagdidisiplina, hanggang sa mga unang salita at pag-uugali na kanilang natututuhan. Ang paliwanag kung bakit ganito ang patakaran ay nananatiling hindi malinaw. May mga nagsasabing ito ay dahil nais ng gobyerno na tiyakin na ang triplets ay magiging malaki bilang espesyal na simbolo ng swerte. Sa ilang ulat, sinasabi ring naniniwala ang liderato ng North Korea na ang pagkakaroon ng tatlong anak na sabay-sabay ay tanda ng kasaganaan ng bansa. Dahil dito, ang mga triplets ay tinatratong parang pag-aari ng estado, hindi lamang ng pamilya. Number nine. North Korea's Bizarre Basketball Rules. Sa ilalim ng pamumuno noon ni Kim Jong-il, ang basketball ay hindi lang basta pampalipas oras. Ginawa itong isang larong may sariling twist, isang version na magugulat ang sino mang sanay sa normal na laro. Isa sa mga pinakakilalang pagbabago ay ang halaga ng tira mula sa malayo. Sa karamihan ng bansa, kapag nakashoot ka ng three-pointer, tatlong puntos ang kapalit. Pero sa North Korea, kung ang bola ay dumiretso sa butas ng hindi tumama sa ring o backboard, apat na puntos ang bigay. Ang isang slam dunk na karaniwang dalawa lang, binigyan nila ng tatlong puntos. Sa madaling salita, mas malaki ang gantimpala sa mga tirang pang-highlight para mas mukhang magarbo at masayang panoorin. Ngunit may mga patakaran din na parang parusa kaysa premyo. Kapag nag-free throw ka at sumablay, hindi lang sayang ang tira, may bawas pa na puntos sa iyong team. Ibig sabihin, mas malaki ang risk kaysa reward sa bawat tira mula sa linya ng free throw. Bukod pa rito, may mga report na kahit simpleng pagkakamali gaya ng maling pagpasa, traveling, o hindi paglabas agad sa paint ay maaaring magresulta ng dagdag na kabawasan ng puntos. Sa ilalim ng ganitong sistema, hindi sapat ang simpleng husay sa laro. Kailangan din ng sobrang disiplina para hindi ka magkamali. Pero ang pinaka nakakagulat na patakaran ay ang tinatawag na endgame twist. Kapag nakashoot ang isang player sa huling tatlong segundo ng laro, walo agad ang puntos. Isang tira lang, pwedeng baligtarin ang buong resulta ng laro. Sa ibang bansa, bihira itong mangyari. Pero sa North Korea, normal lang ito. Parang ginawa talaga ang laro para laging may posibilidad na biglang magbago ang resulta sa huling sandali. Dagdag pa rito, hindi rin palaging may overtime. Kung magtabla ang score sa dulo, tinatanggap lang nila bilang draw. Para sa maraming players at fans, ang ideya ng tabla ay parang bitin, pero sa sistemang ito, bahagi iyon ng kakaibang paraan ng kanilang laro. Number eight. Banned Western Brands. Sa North Korea, mahigpit na ipinagbabawal ang karamihan sa mga brand mula sa West, lalo na ang galing Amerika. Itinuturing silang mga simbolo ng masamang impluwensya na taliwas sa ideolohiyang sinusunod ng bansa.
Sa mga tindahan para sa karaniwang mamamayan, hindi mo makikita ang mga produktong ito. Pero dahil alam ng pamahalaan na may hatak din ng ganitong uri ng pagkain at produkto, gumawa sila ng sarili nilang version. Mayroon silang fast food chain na tinawag na Samtaesong. Nagbebenta ito ng burger at fries na halos kapareho ng nakasanayan sa ibang bansa. Subalit may limitasyon. Matatagpuan lamang ito sa Pyongyang at kadalasang para lang sa mga foreigners na bumibisita o kaya sa mga selected na tao na kabilang sa mataas na antas ng lipunan. Ang mismong pamamahala nito ay konektado pa rin sa pamilya ng leader na nagpapakita na kahit sa larangan ng pagkain, nasa kamay pa rin ng iilan ng kontrol. Habang ang ordinaryong mamamayan ay kumakain ng simpleng pagkain gaya ng bigas, kimchi, corn at potatoes, ibang-iba ang kalagayan sa hanay ng mga may kapangyarihan. Para sa mga tao, walang karangyaan at walang dagdag na pagpipilian. Subalit sa likod ng mga saradong pinto, ang mga nasa itaas ay namimili sa mga tindahan kung saan mabibili ang mga produktong mahigpit na ipinagbabawal sa publiko. Sa mga exclusive department store, makikita ang mga relo na gawa ng Rolex, mga bag mula sa Dior, pabango mula sa Chanel at kahit na mga sapatos ng Adidas. Mayroon ding mga imported na gamit sa bahay na hindi pwedeng makita o bilhin ng karaniwang pamilya. Kaya lumilitaw ang isang napakalaking kontradiksyon. Habang tinuturuan ng taumbayan na kamuhian ng lahat ng mula sa kanluran, ang mga lider at kanilang pamilya naman ay lantaran o palihim na gumagamit ng mga produktong yon. Si Kim Jong-un mismo ay ilang beses nang nakuhanan ng litrato na suot ang mga luxury watch mula sa Europe. Ang kanyang asawa ay madalas ding makita na nakabihis ng mamahaling damit at gamit mula sa mga kilalang brand sa West. Maliban dito, may isa pang dahilan kung bakit pinapanatili ng pamahalaan ang ganitong kalakaran. Ang mga luxury item ay ginagamit din bilang gantimpala o regalo para sa mga opisyal na kailangang manatiling tapat sa pamumuno. Sa halip na maging para sa lahat, ang capitalism ay parang nakatago at ibinabahagi lang sa mga may impluwensya. Sa paraang ito, mas lalong naipapakita kung gaano kalawak ang pagitan ng ordinaryong mamamayan at ng makapangyarihang elitis. Number seven, Banned T V. Sa buong bansa, mayroon lamang apat na istasyon sa telebisyon. Lahat ng ito ay hawak at mahigpit na binabantayan ng gobyerno. Walang puwang para sa drama, walang reality shows, at walang balitang nagmumula sa ibang bansa. Ang ipinapakita lang ay walang tigil na papuri sa Supreme Leader, mga programang nagdiriwang ng tinatawag nilang tagumpay ng Estado at mga mensaheng paulit-ulit na nagpapaalala kung sino raw ang kanilang mga kaaway. Sa labas ng bansa, normal lang ang manood ng pelikula mula Hollywood o serye mula South Korea. Ngunit sa North Korea, ang ganoong simpleng bagay ay maituturing na krimen. Hindi ito basta bawal lamang, kundi isang panganib na maaaring magdala ng matinding kaparusahan. Kung mahuli ang isang tao na nanonood o nagtatago ng foreign shows, maaari siyang makulong, mapilitang magtrabaho sa labor camp o di kaya ay maparusahan ng kamatayan.
Isang matinding halimbawa ay nang kumalat ang balita na may isang lalaki raw na pinatawan ng parusang kamatayan matapos mahuling nag-i-import at nag-iikot ng kopya ng Squid Game, ang sikat na South Korean drama na naging tanyag sa buong mundo. Nakapagtataka pa dahil ang palabas na iyon ay nagkwento rin tungkol sa isang depektor mula sa North Korea. Bagaman may mga nagsabi na mahirap patunayan ang lahat ng detalye dahil sarado ang mga border ng bansa noong pandemya, ang nakapangingilabot ay hindi ito itinanggi ng gobyerno. Ang kanilang katahimikan ay nagsilbing tahimik na warning sa lahat ng mamamayan. Bakit ganoon kahigpit ang gobyerno? Dahil alam nila na ang panunood ng shows mula sa labas ay nagbubukas ng mga tanong sa isip ng mga tao. Kapag nakita ng isang North Korean ang kalayaan at kabuhayan sa ibang bansa, maaari nilang ikumpara ito sa sariling kalagayan. Ang simpleng pagdududa ay maaring magbunga ng mas malaking pagnanais na magbago. At sa isang lipunan na nakasandig sa mahigpit na kontrol, ang kaisipang iyon ay itinuturing na isang banta. Kaya sa halip na magbigay ng kasiyahan, ang telebisyon sa North Korea ay nagsisilbing sandata ng takot araw-araw. Paulit-ulit na ipinapakita ang parehong mensahe. Ang gobyerno ang lahat, ang leader ay perpekto at ang labas ng mundo ay puro kasamaan. Sa ganitong paraan, sinusubukan nilang patayin ang anumang uri ng curiosity bago pa ito magsimula. Subalit kahit mahigpit ang pagbabantay, may mga citizens pa ring lihim na naghahanap ng paraan upang makapanood ng mga shows mula sa labas. May mga gumagamit ng U S B, C D at iba pang piraso ng teknolohiya na palihim na ipinapasok mula sa China o South Korea. Ngunit ang bawat segundo ng panonood ay may kasamang panganib, isang maling hakbang lamang at ang kanilang kasiyahan ay maaaring mauwi sa pagkakakulong o pagkawala ng buhay. Number six, no laughing matter. Sa ilalim ng pamumuno ng pamilya Kim, ang anumang biro, kwento o kahit pahiwatig na may layuning pagtawanan ng leader ay agad na tinitingnan bilang insulto at pambabastos. Hindi ito basta bawal, tinuturing itong parang isang uri ng blasphemy. Kung may isang tao na mahuling nagbibiro tungkol sa pinuno, maaari siyang makulong, pahirapan at sa ilang kaso, patayin. Ang mensahe ay malinaw. Ang pagpapakita ng kahit anong kakulangan ng respeto sa leader ay hindi mapapatawad. Ang pamilya Kim ay hindi lamang tinatrato bilang mga pinuno. Sila ay halos sinasamba na parang hari o Diyos. Ang mga pictures nila ay makikita sa bawat sulok ng bansa, sa mga bahay, school, opisina at public buildings. Bawat pamilyang North Korean ay inuutusan ng batas na maglagay ng picture ni na Kim Il-sung at Kim Jong-il sa kanilang tahanan. Hindi lamang ito decoration, ito ay simbolo ng katapatan. Kailangan itong panatilihing malinis at walang bahid ng alikabok.
May mga ipinapamahaging espesyal na pamunas para lamang sa layuning ito at kung hindi ito maayos na nagampanan, maaaring humarap sa parusa ang isang pamilya. Pero hindi lamang larawan ang ginagamit bilang sagisag ng pagsamba. Bawat mamamayan ay inaasahang magsuot ng maliit na badge na may mukha ng leader. Karaniwan itong suot sa dibdib at nakikita araw-araw, maging sa trabaho o eskwela. Sa ilang lugar, normal na rin ng yumuko o magbigay galang sa mga portrait ng mga pinuno bilang bahagi ng kanilang araw-araw na ritual. Ang lahat ng ito ay hindi simpleng tradisyon. Ito ay estratehiya ng gobyerno upang kontrolin hindi lang ang gawa ng tao, kundi pati ang iniisip at nararamdaman nila. Kaugnay pa nito, dumating din ang mga panahon na ipinagbawal mismo ang pagtawa. Noong anniversary ng pagkamatay ni Kim Jong-il, ipinatupad ang mahigpit na kautusan. Bawal tumawa, bawal uminom, at bawal magsaya sa loob ng ilang araw ng pagluluksa. Ang sino mang lumabag ay maaaring dakpin at parusahan dahil para sa kanila, ang pamumuno ng mga Kim ay sagrado at hindi dapat bastusin sa kahit anong paraan. Maging ang paggamit ng sarcasm o ang pagbibitaw ng comments na may bahid ng biro laban sa pamahalaan ay ipinagbawal din sa ilalim ng utos ni Kim Jong-un. Ang mga kasabihang parang walang masamang tinutukoy pero maaring mabasa bilang criticism ay itinuturing na banta laban sa rehimen. Ang sistemang ito ay nagpapakita na ang kontrol ng gobyerno sa North Korea ay hindi lamang nakikita sa mga batas o ekonomiya. Ito ay nakatanim sa araw-araw na buhay ng mga tao. Ang bawat kilos, bawat salita, at kahit ang pagtawa ay may katapat na panganib kung ito ay hindi naaayon sa kagustuhan ng pamahalaan. Number five, North Korea's Strange Calendar. Sa maraming bansa, pare-pareho ang batayan ng oras at taon, ang Gregorian calendar na ginagamit sa halos buong mundo. Pero sa North Korea may sarili silang version ng kasaysayan at pati ang pagtakbo ng panahon ay binago para umikot lamang sa kanilang leader. Tinatawag nila itong Juche Calendar, isang sistemang nakatali hindi sa pandaigdigang pangyayari, kundi sa kapanganakan mismo ng kanilang unang pinuno na si Kim Il-sung. Para sa mga taga North Korea, ito ang naging batayan ng lahat. Samantala, ang kalendaryong ito ay hindi basta ideya lamang. Opisyal itong ipinatupad at mabilis na naging obligadong gamitin sa lahat ng opisyal na dokumento at komunikasyon. Mula sa mga newspapers, libro sa paaralan, birth certificates hanggang sa mga report sa radyo at television, lahat ay kailangang nakaayon sa Juche calendar. Hindi ito simpleng pagbabago ng petsa. Ito ay sinadyang hakbang para paghiwalay ng North Korea sa ibang bahagi ng mundo, kahit sa pinakapangunahing bagay gaya ng pagtukoy ng taon. Isa pa, mahalaga ring pansinin na sa pananaw ng rehimen, walang opisyal na taon. Para bang wala talagang kasaysayan na dapat pag-usapan bago ipanganak si Kim Il-sung. Sa mga aklat at aralin sa paaralan, bihirang mabanggit ang mga pangyayari bago siya dumating. Ito ay paraan para ipakita na siya ang simula ng lahat at ang kanyang buhay ang nagbigay saysay sa bansa.
Number four, religion ban. Ang bansang ito ay opisyal na atheist at higit pitungpung porsyento ng populasyon ang walang anumang ugnayan sa relihiyon. Hindi ito simpleng desisyon ng mamamayan, kundi resulta ng matinding kontrol ng pamahalaan. Ang pananampalataya, anuman ang anyo nito, ay tinitingnan bilang direktang banta sa kapangyarihan ng rehimen. Sa kabisera na Pyongyang, may ilang simbahan na ipinapakita sa mga bisita. Ngunit ayon sa mga tumakas mula sa bansa, madalas ay palabas lamang ang mga ito. Ang mga taong makikita roon ay sinasabing mga aktor na sinanay para magpanggap na sumasamba. Ang layunin ng mga ganitong palabas ay ipakita sa labas ng mundo na may kalayaan umano ang mga tao sa loob ng North Korea. Subalit sa katotohanan, ang totoong pagsasagawa ng pananampalataya ay napakadelikado at halos imposibleng gawin ng lantaran. Lalo na ang Kristyanismo na itinuturing ng Estado bilang pinakamapanganib na anyo ng paniniwala. May mga report kung saan isang Amerikanong turista ang nakulong ng limang buwan dahil lamang sa pag-iwan ng isang Biblia sa pampublikong palikuran. Ngunit mas nakakatindig balahibo ang mas bagong mga report kung saan isang buong pamilya kasama ang kanilang munting anak na sanggol ay hinatulan ng habang buhay na pagkakakulong dahil lamang sa pagkakaroon ng isang Biblia. Ang mensahe ng rehimen ay malinaw. Walang puwang ang pananampalataya sa loob ng kanilang sistema. Ayon sa mga human rights organization, tinatayang daan-daang libong tao ang nakakulong sa matitinding labor camp dahil lamang sa kanilang paniniwala. Ang mga bilanggo ay madalas na sumasailalim sa matinding pagpapahirap, forced labor at kawalan ng anumang human rights. Maging ang mga pamilyang hindi direktang sangkot ay nadadamay din sapagkat sa North Korea, umiiral ang tinatawag na tatlong henerasyong parusa. Kapag nahuli ang isang tao na lumalaban sa ideolohiya ng Estado, pati ang kanyang anak at maging ang apo ay maaaring hatulan at ikulong bilang parusa sa kanilang koneksyon. May mga ulat mula sa United Nations at iba pang grupo na nagsasabing ang relihiyon sa bansa ay halos nabura na. Ang tanging pinapayagan na paniniwala ay ang sukdulang pagsamba sa pamilya Kim. Ang ideolohiyang tinatawag na Kim Il-sungism, Kim Jong-ilism ang nagsisilbing pambansang relihiyon, kung saan ang mga larawan, estatwa at sinulat ng mga former leaders ay itinuturing na banal at dapat igalang ng lahat. Ang pagdududa o pagtanggi dito ay katumbas ng pagtataksil at pwedeng humantong sa mabigat na parusa. Para sa mga nakaligtas at nakatakas mula sa bansa, ang pananampalataya ay nagiging lihim at nakatagong gawain. May mga nagsasabing sila ay nagdarasal ng palihim sa dilim, bumubulong lamang ng ilang salita upang hindi marinig ng kapitbahay. Sa kabila ng matinding panganib, may ilan pa ring naglalakas loob na magtago ng mga Biblia o maliit na papel na naglalaman ng mga paragraphs.
Number three, North Korea's Internet. Sa panahon ngayon, halos lahat ng tao sa mundo ay may malayang access sa internet. Sa isang pindot lang, maaari tayong makipag-usap, mag-aral at matuto ng kahit anong bagay mula sa iba't ibang bansa. Pero sa North Korea, ibang-iba ang realidad. Para bang nakatira ang kanilang mamamayan sa isang digital na kulungan. Walang open connection papunta sa totoong internet. Sa halip, mayroon lang silang isang network na kontrolado ng gobyerno na tinatawag na Kwangmyong. Ang Kwangmyong ay parang kopya ng internet pero sadyang limitado. Ayon sa mga ulat, mayroon itong humigit kumulang limang libo't limang daang website. Ngunit halos lahat ng nilalaman dito ay tungkol lang sa edukasyon at propaganda ng Estado. Ang bawat pages ay dumaan sa masusing pagsusuri at kontrol ng gobyerno. Ang layunin nito ay hindi para bigyan ng tao ng malayang impormasyon, kundi para tiyaking ang lahat ng makikita at mababasa nila ay ayon sa kagustuhan ng pamahalaan. At kung ikukumpara sa bilyon-bilyong website na bukas at accessible sa ibang bansa, napakaliit ng sakop ng Kwangmyong. Wala kang makikitang social media na ginagamit natin araw-araw. Wala ring mga balita mula sa labas at lalong wala ang malawak na impormasyon na tinatamasa ng iba. Ang access sa tunay na internet ay itinuturing na isang privilege na para lamang sa selected na tao. Ilan lang sa mga may pahintulot na makagamit ng global internet ay ang mga opisyal ng gobyerno, ilang researchers at ilang foreign visitors. Kahit sila, limitado pa rin ang galaw dahil mahigpit na minomonitor ng estado ang bawat online activities. Sa madaling salita, kahit may access, hindi pa rin sila tunay na malaya. Gayun din naman, may natuklasang kakaibang pangyayari. Dahil sa isang technical problem, lumabas sa publiko na mayroon lamang dalawampu't walong website sa ilalim ng official dot K P domain ng North Korea na nakalabas sa global internet. Kabilang dito ang isang simpleng social network, isang website para sa pagluluto at isang maliit na platform para sa kanilang pelikula at animation. Kung ihahambing sa napakalawak na digital world, napakaliit nito. Para sa karaniwang North Korean, ang mabuhay ng walang open internet ay hindi isang opsyon, kundi isang utos. Hindi nila alam ang kalayaan na madalas nating hindi pinapansin. Ang simpleng kakayahang maghanap ng impormasyon, manood ng balita mula sa iba't ibang bansa o makipag-ugnayan sa mga tao saan man sa mundo. Ang kanilang digital world ay hindi ginawa para magturo o magbukas ng isipan, kundi para itali at pigilan ang kaisipan. Number two, no home ownership. Sa bansang ito, ang pamahalaan ang nagtatakda kung kanino ipapamahagi ang mga bahay. Ang batayan ay nakabase sa kung gaano kalaki ang iyong katapatan at posisyon sa lipunan. Kung mataas ang iyong antas sa lipunan at tapat sa gobyerno, may chance kang makatira sa mas maayos na lugar. Ngunit kung napagkamalan kang hindi tapat, pwede kang biglang paalisin kahit walang warning. Lalo itong mahirap sa Pyongyang. Hindi basta-basta pwedeng tumira dito ang kahit sino. Tanging ang may special permit mula sa gobyerno lamang ang maaaring manirahan dito. Para sa ordinaryong mamamayan, halos imposibleng lumipat sa lungsod na ito kahit gustuhin nila.
Ang paglipat, pagbebenta o pagpapaupa ng bahay ay mahigpit na ipinagbabawal. Gayunpaman, simula pa noong unang bahagi ng dekada dalawang libo, natutong maging malikhain ng ilang North Korean para makahanap ng paraan. Kahit hindi sila pwedeng magmay-ari ng bahay, may tinatawag na residency rights na nakarecord sa isang dokumento. Sa pamamagitan ng pag-cancel ng lumang certificate at paggawa ng bago sa ibang pangalan, nagagawa nilang ilipat ang karapatang manirahan sa isang bahay. Ngunit delikado ang ganitong gawain. Hindi ito opisyal at madalas may kasamang panunuhol sa mga local officials. Minsan sapat na ang isang pakete ng sigarilyo o bote ng alak para mapabilis ang proseso. Ngunit may mga pagkakataong kailangan magbigay ng cash na umaabot mula limampung dolyar hanggang isang daang dolyar. Ito ang nagpapakita kung gaano kahalaga para sa mga tao ang magkaroon ng kahit kaunting kalayaan sa bansang halos lahat ay kontrolado. Ang sistemang ito ay mas kilala bilang underground housing market. Hindi ito legal, ngunit kumakalat ito dahil sa pangangailangan ng mga tao. Ang bahay ay hindi lang simpleng tirahan. Ito ay kanlungan ng pamilya. Kaya't kahit may panganib, handa ang mga tao na magsugal at magbigay ng suhol para lang masiguradong may matitirahan sila. At kung ikukumpara sa mga bansa kung saan ipinagmamalaki ang pagkakaroon ng sariling bahay bilang pamana sa mga anak sa North Korea, ito ay nananatiling isang pangarap lamang. Ang bahay ay hindi tanda ng kalayaan kundi tanda ng kontrol ng Estado. Sa ilalim ng sistemang ito, ang bawat pintuan ay maaaring buksan o isara hindi base sa pangangailangan ng pamilya, kundi ayon sa kagustuhan ng pamahalaan. Number one, no sharing the name. Nung naging pinuno si Kim Jong-un, agad niyang ipinairal ang kakaibang utos. Bawal nang magkaroon ng kaparehong pangalan sa kanya. Ang lahat ng may pangalang Jong-un ay pinilit na magpalit ng pangalan sa official record ng gobyerno. Hindi ito kusang loob, kundi isang obligasyon na walang pwedeng tumutol. Sa simpleng utos na ito, ipinakita ng leader ang kanyang layunin na iposisyon ang sarili bilang iisa at kakaiba, isang tao na hindi pwedeng pantayan, kahit sa pangalan lamang. Bago pa man siya maupo sa kapangyarihan, karaniwan ang pangalang Jong-un sa North Korea. Pero nang siya ay maupo bilang pinakamataas na leader, biglang naging krimen na parang bawal ang paggamit nito. Ang simpleng pangalan ay biglang naging simbolo ng kapangyarihan at ginawang paraan para burahin ang pagkakapareho ng mga ordinaryong mamamayan sa pinuno. Sa isang iglap, ang karaniwang tao na nagdadala ng pangalang ito ay napilitang iwan ang bahagi ng kanilang pagkatao. Hindi lamang sa kanya mismo natapos ang ganitong klase ng patakaran. Lumabas din ang mga report na pati ang kanyang anak na babae na si Kim Ju-ae ay pinoprotektahan ng parehong alituntunin. Ayon sa mga balita, inutusan din na magpalit ng pangalan ng mga babaeng may pangalang Ju-ae para raw walang kapareho ang anak ng leader. Bagamat hindi tiyak kung ilan ang mga naapektuhan ng kautosang ito, malinaw na ang gobyerno ay hindi pumapayag na may iba pang magdala ng parehong pangalan. Sa likod ng lahat ng ito, makikita ang paulit-ulit na tema sa North Korea. Walang maliit o personal na bagay na ligtas sa kontrol ng Estado. Ang isang pangalan na dapat sana'y simbolo ng pagkakakilanlan at pamilya ay nagiging instrumento para ipakita ang kapangyarihan ng iisang tao.